Tingnan niyo naman yung shoes ni Papa, guys. Kawawa. <laughs> Tapos ito yung ginagamit niya. Isa lang naman, so bilhan natin. Diba nga? Guys, dumating na yung parcel. Binilhan ko si Papa ng shoes and let's check it out! Tingnan natin, guys, kung maganda ba yung quality. Hindi naman kasi una-unang tinitignan yung quality. So, yeah. <laughs> Nice. Nice siya, guys. Very nice, guys. Kay Papa. Pwede may bago ng shoes si Papa. <laughs> Wala si Papa for today's video. So, mamaya, bigay ko sa kanya to. Yay! Order na kayo, guys!
At sinabi ko nga kay Papa na binilhan ko siya ng shoes. Binuksan niya agad at sinukat.
No matter what you do, oh, Carol, I'm but a fool. Darling, I love you. Though you treat me cruel.
At nagustuhan nga ni Papa. Saktong-sakto lang daw sa kanya. Yay! Good job!
Wala pa man nimo gikuan ang liston ana. Gaan ra.
Hopelessly devoted to you.